Magandang araw sa lahat. Ngayon ay dumako tayo sa mga panandang ginagamit sa pagwawasto ng orihinal na manuskrito. Ang mga panandang ito ay nilalagay sa pagwawasto ng lahat ng mga materyales na nagiging sa sariling pahayagan. Ang layunin nito ay upang magawa ng typesetter o encoder ang malinis na kopya ng iniwasto o manuskrito. Ito ang mga halimbawa. Narito ang mga pananda. Itong Gina, dapat daglatin na siya, kaya pinilugan siya, kaya dapat daglatin siya yung G, N, G lang siya, or sa Binibini, B, B, ano lang, B, E, tapos tuldok, tapos Gina. Tapos ito naman, ngayon, tapos may tuldok dito, yung bagong taon, dapat yung gawing bagong talataan. Kumbaga, gawing bagong talataan. Kumbaga, mag-start ulit ng bagong taon. Tapos, ang pisika, yung word na pisika, dapat iitim siya or i-bold para mas ma-recognize ang ginatukoy. Next, Barangay San Juan, Cainta, Rizal. Itong may mga linya, dapat isulat siya sa malaking titik. Tapos, ang ibig sabihin nito is igitna. Ganitong symbol, igitna. Tapos, ay, oh, igitna ni siya. Ang meaning sini ba, ang kahulugan nito is igitna. Kumbaga, ano, basta <laughs> igitna ni siya. Ang pananda nga, di ba, ang kahulugan niya, igitna. Ang mga words, wala siya nakita. Next naman is lagyan ng salungguhit. Kay ang dito naman is pagkabitin ng salungguhit. Yung pananda is paglapitin sila. Tapos, ari naman, ng mga magagandang tanawin, kaltasin siya, tas para maglapit, paglapitin. So, ng magagandang tanawin na lang siya. Tapos, ang titik, salita, wala na siya diri sang kuwit, pero sa checking may kuwit na siya. Parirala at pangungusap. Tapos, lagyan ko dito ng kuwit. Ito siya dyan. So, 30 XXX o kaya hashtag, ano sila, kumbaga sa katapusan ng storya na siya ginabutang. So, ang meaning sini kagina dito sa report ni Miss, so, ipasok mula sa kaliwa, tapos ipasok mula sa kanan. Ari siya kagina dito sa report ni Miss. Tapos, ari naman, dala ng matinding pagkatakot. So, dari naman sa, ano, dala ng Matinding pagkatakot, isiningit ang pagwawasto. Kumbaga, gisingit na yung word na matinding dala ng matinding pagkatakot na siya. Oo, isingit ang pagwawasto. Tapos diri naman, Taga Laguna, kumbaga, diri sa Taga Laguna, wala siya sang bitbit. So, isingit ang bitbit. Tapos, huwag na pili at tapos, kis-a, gamitin rin ang mga, gumamit din ng mga italika na word. Tapos, ari naman, walang ang ara is isama sa talataan o karapo. Tapos, ang meaning sini, ang kahulugan sini is may kadugtong pa siya or wala pa siya natapos. Tapos, ari naman, mataas na paaralan ng Pilipinas sa agham, is salungguhitan. Tapos, ning tuldok, dapat diri siya. Pero hindi siya kasali sa, hindi siya makakasya sa space. Tapos, ari naman, ang gawaing mag-aaral. So, paghiwalayin siya, tapos paghiwalayin siya, so, kuhaon lang niyo, tapos idugang ning ng. Ang gawain ng mag-aaral. Ipaghiwalay siya. Tapos, ang phonemics at phonetics. So, dire, butangan lang siya sa paniki. Ibig sabihin, butangan siya sa paniki. Tapos, ang mga masisipag na tao. Kumbaga, amo lang gyapon siya dito sa first nga example na kaltasin siya para tapos paglapitin, para maglapit sila. Tapos, ari naman, siyam na lalaki ang dumating. Ari nine is ibaybayin siya. So, kung spelling gid mismo sa siyam, hindi sang number ang gamiton. Tapos, 11 ang kasangkot. Diri naman is isulat ang tangbilang. Ari ang tangbilang niya. Tapos, ng spell, panatilihin ang dati. Tapos, diri naman, Komisyon sa Pilipinong Wika ni siya. Pero, ibahon siya, kuhaon siya, tapos baliktadon siya para magtama siya. Para Komisyon sa Wikang Pilipino.
Ah, kumbaga nagmali.
Oo, nagmali ang iya nga pagsulat. Tapos, ari naman, ang Pamamasong Tagalog. Isulat sa malaking titik ang may tatlong salungguhit at isulat sa maliit na titik ang may dalawang salungguhit. Pero diri sa libro ni Ma'am, wala sang may dalawang guhit. So, ari lang. So, isulat mo siya sa dagko. Tapos, maraming magaganda. Ang word na maganda kay isulat siya sa maliit na titik. Tapos, Matiyak lang ang kaligtasan. May gi-erase na word. Tapos at atalaya agad. Tapos basta same lang sila, oh, ay sa isa. Kaltasin tapos paglapitin. Ay, oh, same lang sila. Tapos yung Philippine Star is isulat sa bold or itim. Oo. Next. Ari naman is, ang copy reader is may ginagamit sila na talaan. Dito nila nilalagay yung mga slug or paksa, kung ilang paksa yung mga nagagawa sa isang araw, kung sino ang report, pangalan ng reporter, ulo ng balita, ulo, laki ng ulo or haba, para malaman nila kung ilang akda ang nailibag nila sa isang araw. Ang mga pagkakamaling dapat na iniwasto ng copy reader. Una, mali sa estilo. Ang bawat pahayagan ay may sariling patakaran na sinusunod hinggil sa estilong susundin sa pagsulat ng akda o ulat na nailibag. Ito ay karaniwang matatagpuan sa tinatawag na style at sinasabi dito ang karaniwang simulain na dapat sundin. Halimbawa, sa paggamit ng pantas sa pagsulat ng numero, sa paraan ng pagsulat ng petsa, mga salitang maaaring daklatin, may baybay ng mga salitang may higit sa isang wastong baybay, paggamit ng malaki at maliit na titik at iba pa. So, sa maling estilo, dapat panatilihin ng copy reader na naaayon sa kanilang sariling patakaran ang lahat ng mga akdang maaaring ipalibag. Sunod, ang mali sa patnubay. Tungkulin ng copy reader na panatilihing sinusunod ang tuntunin ng wastong pagsulat ng pamatnubay. Dapat niyang pamalagiing sinusunod sa pamatnubay ang una, pagtataglay ng mahalaga at wastong mga datos kaugnay ng paksa. Kung hindi siya nakakatitiyak sa taglay ng mga datos, nararapat niyang isangguni iyon sa kinauukulang reporter o kaya naman siya sa kanyang sarili ang gumawa. Ang ikalawa ay pagtanggal ng di mahalagang pang-uri, pang-abay at iba pang sariling pamumuna. Hindi dapat palampasin ng copy reader ang alinmang balitang may maling kinitan o mala-editorial na hindi naiwawasto. Ang paglalagay ng sariling kuro-kuro ay walang puwang sa pagsulat ng isang balita. Ang ganitong uri ng balita ay labag sa panuntunan ng pamahayagan, gayo'y nakakasira sa integridad ng hindi lamang ng mga bumubuo ng balita, Ang pahayagang kinakailangan. Mali sa bararila. Kailangan panatilihing naaayon sa bararila ang pagsulat ng lahat ng balita at iba pang akdang pampahayagan upang lalo itong maging madulas sa pandinig at madaling maunawaan. At sa mali ang baybay, dito naman kailangan panatilihin ang isang estilo ng pagbaybay sa mga salitang mahilig sa isang Yun lang ang